Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mga igan, may mga tinatamaan na naman ng sakit na karaniwang nararanasan kapag mainit ang panahon. Isa na riyan ang sore eyes na impeksyon sa mata. Ilang sintomas niyan ang pamumula ng mata, pananakit at pamamaga ng mga talukap. Meron ding discharge o pagmumuta. Madali ang maipasa sa ibang tao sa pamamagitan ng direct contact. Payo ng doktor, lumiban sa klase o trabaho para hindi makahawa. Huwag rin daw mag-self-medicate upang hindi lumala ang sore eyes. Mahalaga magpakonsulta pa rin sa doktor. Magnitude 7.2 na lindol ang yumanig sa Taiwan kahapon. Mahigit 150,000 Pilipino ang nagtatrabaho roon. Ang ilan sa kanila, naranasan ng malakas na lindol, maging ang ilang aftershocks. Para alamin natin sitwasyon ngayon ng ilang Pinoy roon, makapanayam natin ang isa sa mga kababayan natin na si Kiera Ybanez. 6 na taon na siyang nagtatrabaho sa Taiwan. Magandang umaga, Kiera.
Magandang umaga po, Igan.
Opo. Kamusta na kayo riyan at may mga aftershocks pa ba kayo nararamdaman?
Bali po, kagabi po wala naman po kaming naramdamang aftershocks. Pero after po nung morning, at tanghali po hanggang hapon, siguro po mga 9 na aftershocks po yung naramdaman namin. Pero mahina na lang naman po siya.
At nasan ka nung tumama ang lindol?
Nasa loob po talaga ako ng production ng Igan na nagtatrabaho po talaga ako ng mga oras na yun. At bigla po talaga siyang as in, ang bilis niya lang po nangyari na hindi po namin alam kung paano po kikilos talaga. Sobrang takot na takot po kami.
Ano naobserba mo sa paligid? Talagang malakas ang mga pagyanig?
Sobra po, as in, feeling ko po anytime babagsak po yung kisame namin.
At
Ganong feeling po na ang hirap po mag-step, hindi po ako makagalaw, gawa po ng sa sobrang lakas niya po talaga, as in yanig po talaga.
kamusta ka? Tsaka yung mga kasama mo, wala naman nasaktan.
Sa awa po ng Diyos, wala po nasaktan sa amin. Marami po sa amin nahilo, muntikan na po mahimatay, pero naagapan naman po agad ng mga doktor po namin sa kumpanya.
Kiera, taga saan ka sa atin?
Bali po, tubong General Santos City po ako, pero lumaki po ako sa Quezon City na rin po.
At nakakausap mo na ba ang pamilya mo dito sa Pilipinas?
Yes po, actually po, bali po nung time na nasa labas na po kami ng kumpanya namin, tumawag po agad si Papa po sa akin para kamustahin din po ako.
Kiera, kayo ba'y pinalabas at dinala sa evacuation center o nanatili lang sa gusali?
Opo. Bali, nung time na after po nung napakalakas na lindol, naglabas po kaagad kami ng kumpanya namin sa open space po. And then siguro after an hour po, to check po ng company namin yung mga nasira and yung mga ano, hindi naman po kami sobrang damage. So nakabalik din po kami kaagad sa loob ng production.
At ngayong araw, may pasok ba ngayon dyan?
Bale ako po ngayon ay wala po akong pasok today dahil holiday po ngayon sa Taiwan.
Okay. Oo. So yung iba, balik-balik trabaho na ba after ng earthquake na yan?
Opo. Kami po nagbalik trabaho po kami kaagad kasi hindi naman po nasira yung mga gamit namin sa loob ng kumpanya. As in, sobrang tibay din po siguro yung building po namin kaya hindi po siya nag-crack-crack lang po siya, mga maliliit lang po na mga bati, mga biyak-biyak po sa dingding.
Oo.
Pero okay naman po kami lahat.
Nasa ang floor ba kayo?
Bale nung nangyari po ako, nasa 4th floor po ako, pero 10th floor po ang building namin.
Ah, fourth floor. Okay. Ay, maraming salamat at ingat kay Rian, ha, sa Taiwan.
Opo. Maraming salamat din po at salamat po sa pagkakataon na mai-share po sa inyo yung nangyari sa amin kahapon.
Salamat si Kiera Ybanez. Ingat.
Hindi bababa sa 30 pamilya na sunugan sa Barangay San Dionisio, Parañaque kagabi. Nahirapan daw ang mga bombero na apulahin ang apoy dahil sa kawalan ng fire hydrants sa lugar. May unang balita si Bam Alegre.
Nabulabog ng sunog ang mga residente ng Delana Street, Tramo 2, Barangay San Dionisio, Parañaque City, bago mag alas 9 kagabi. Masikip ang daan kaya nahirapang makapasok ang mga truck ng bumbero. Inakyat hanggang ikatlong alarma ang sunog, hudyat para sa responde ng di bababa sa 12 fire truck. Isa pang naging hamon ang kawalan ng fire hydrant sa lugar. Buti na lang tumulong ang mga residente sa pag-apula sa apoy.
Yung lugar, sobrang sikip, malayo yung ano, yung pinaka maluwag na daan, puro ano na eh. Tapos, ang hirap, walang hydrant talaga. Buti na lang yung mga tao dito, nag-bucket relay sila, nagbayanihan.
Marami sa mga nasunugan, walang naisalbang mga gamit. Si Normie, kung ano lang ang suot, yun lang daw ang naisalba niya.
Nakahiga na po kasi ako sa loob. Nag-e-aircon na nga po ako dahil magpapahiga na po ako dahil mapasok pa ako bukas. Ngayon, tumayo ako, makita ko yung sa labas na nag-aapoy na, tapos pumapasok na na sa amin yung usok. Kaya sabi ko sa mga apo ko, labas na kayo, labas na kayo, ayan na yung usok sa loob. Tulungan niyo po kami dito sa mga nasunugan sa Tramo Dos.
Tinatayang 15 bahay ang natupok, apektado ang hindi bababa sa 30 pamilya. Ilang minuto lang matapos ang alas 10 ng gabi, nakontrol ang apoy. Tuluyan ito naapula alas 10:41. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa sanhi ng apoy, gayon din ang halaga ng mga napinsala. Ito ang unang balita mula sa Parañaque, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Matapos salakay ng mga otoridad ang isa umanong POGO scam hub sa Bamban, Tarlac nitong Marso, natuklasan nilang may ilang nagtatrabaho roon na wanted pala sa China para sa iba't ibang krimen. Lagi una ka sa balita ni Salima Refran, exclusive.
Pinusasan at hiniwalay ng mga otoridad ang 6 na POGO workers na ito mula sa sinalakay na scam hub sa Bamban, Tarlac. Pinaghahanap kasi sila sa China at wanted pala para sa mga kasong fraud, pagpapatakbo ng mga pasugalan at iba pang krimen. Isa pang fugitive mula naman sa Taiwan para sa internet fraud ang natuklasan rin ng mga otoridad noong isang linggo.
Those persons with criminal records or criminal background are open na pumasok sa mga POGO hubs. And hindi lang naman kasi ito yung first time tayong nakahuli ng mga kriminal na nagtatago sa mga POGO hubs. Wala silang ginagawang background verification doon sa mga pumapasok sa kanila.
Tingin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, maaaring sinasadya rin ng mga POGO na kumuha ng mga may record para sa iba nilang iligal na gawain. Kausap na rin ng PAOCC ang PAGCOR para sa paghihigpit sa pagbibigay ng permits sa mga POGO workers.
If we will still continue to allow these things to happen, parang ang nangyayari dyan is kahit may criminal record ka at wanted ka sa isang bansa, then sa Pilipinas pwede kang magtrabaho doon dahil di naman nila chinecheck yung background mo doon.
Matatandaang ni-raid ng mga otoridad ang Zun Yuan Technology nitong Marso dahil sa mga sumbong ng illegal detention at pananakit sa ilang POGO workers. Nadiskubre rin nagpapatakbo ng iba't ibang scam ang kumpanya. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Zun Yuan Technology. Kanselado na ang internet gaming license ng kumpanya at naghahanda na ng forfeiture case ang gobyerno para sa 10 ektaryang compound. Hinihintay na lang din ang deportation order para sa 282 na dayuhan para mapabalik sila sa kani-kanilang mga bansa. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa GMA Integrated News.
Isinilbi na ng mga otoridad ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pang akusado na inilabas ng Davao Regional Trial Court Branch 12. Pinuntahan kahapon ng NBI at pulisya ang resort ni Quiboloy sa Samal Island, pati na ang kanyang prayer mountain sa barangay at Tamayong, pero walang religious leader doon. Wala rin daw si Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Gayunman ay abot na ng pulisyang warrant sa administrator ng simbahan. Voluntaryo naman sumuko sa mga otoridad ang tatlo pang sinilbihan ng arrest warrant at nagpiyansa sila sa halagang tig 80,000 piso. Naharap sina Quiboloy sa kasong child abuse noong 2011. Bukod dyan, naharap din si Quiboloy sa kasong sexual abuse. Patuloy ang paghahanap sa dalawa pang kinasuhan. Dati nang itinanggi ni Quiboloy ang mga alegasyon laban sa kanya.
Para naman sa mga hakbang ng ating pamahalaan para matulungan ang mga Pilipino sa Taiwan matapos ang magnitude 7.2 na lindol doon, makakapanayam natin Undersecretary Hans Cacdac, Officer in Charge ng Department of Migrant Workers. Usec Cacdac, magandang umaga po. Welcome sa Unang Balita.
Magandang umaga, Ivan, sa yung mga tagapakinig, tagapanood, magandang umaga rin po.
Usec, kumusta po yung mga kababayan natin? Ano ho yung latest numbers natin ng mga nasaktan o nasugatan sa lindol?
Well, patuloy ang ating pag-monitor. Kahapon, bago mga alas 10 ng gabi, dalawa yung nakatala na may minor injuries. Ang natamaan ng kisame, pero very minor ang kanyang head injury. And isang tumama sa pinto habang tumatakbo mag-evacuate, yung kamay niya, medyo malakas ang pagtama sa pinto. Okay na rin siya, parehong discharge na from hospital.
Okay.
But after 10 p.m., may natanggap tayong balita na merong hinimatay as a result of yung evacuation process, yung siguro dahil nga sa pangyayari. Siya ay naka-confine ngayon pero stable, normal ang kanyang vital signs. She's just being treated as a necessary precaution.
Okay.
Other than that, patuloy ang ating pagmomonitor. Walang napabalita ang suspension of work and patuloy lang ang ating holiday ngayon.
Aha.
May 2 araw na holiday ngayon sa Taiwan, kaya gagalangin lang yung holiday tapos tuloy na naman ang trabaho ng mga OFW.
Opo. Okay. So, good news, Usec, wala tayong fatality at yung injured natin, wala namang critically injured, minor lang.
Yes, that's right. Tatlo so far ang nasa talaan natin at patuloy ang pagmomonitor natin.
At tapos wala naman pong missing, everyone accounted for.
Yes. Everyone is accounted for. We are in touch with all the Filipino communities. Ang maganda sa Taiwan kasi ay mga 65% of them are factory workers who are in dorms, dormitory. So nasa isang lugar sila karamihan, nasa bulto-bulto silang nasa mga isang lugar lamang, mga dormitoryo. Kaya madaling mag-check. And then the rest are in households, and that too can be easily checked kasi mga Filipino community leaders ang ating mga kahalubilo.
Wala naman ho tayong problema halimbawa sa utilities, nag-work naman ang lahat doon. Hindi naman ho nahirapan ng mga kababayan natin, and is repatriation an option right now?
Well, repatriation is always an option sa mga Pilipino na gusto magpatulong na makauwi. But in the context of the earthquake in Taiwan, wala pa tayong nadidinig na humihiling na magpa-repatriate kasi alam naman natin Na depende rin sa authorities, no, sa kanilang pamamahala, at so far ay walang humihiling ng repatriation.
Aha.
And as I said, yun nga, magkakasama ang mga OFWs, kaya't ang kanilang kalagayan ay nasa mga dormitoryo, ang kanilang kalagayan ay parating monitor ng mga kanilang respective employers.
Ano hong tulong na ibibigay ng ating gobyerno sa mga apektado na kababayan sa Taiwan, Usec?
Yes, nakahanda tayo yung ating action fund. Talagang nag-utos ng ating mahal na Pangulo na tignan ang kapakanan ng mga OFWs, i-monitor. Kaya't itong action fund is being once again activated. It's a fund granted by Congress and the President. Dito sa tatlong napinsala, bagamat minor injuries, ay bibigyan na natin sila ng assistance, financial assistance. And of course, yung ating pagmomonitor at yung kung meron, nakahanda rin tayo magbigay ng basic needs, no, sa sino man na may kinakailangan na tubig and food at anumang basic needs. Pero so far, hindi pa tayo nakakalap ng mga request. Meron tayong hotline na itinalaga. May mga higit kumulang 20 na mga pamilya na nandito humingi ng tulong. At so far, namomonitor naman natin at accounted for sila lahat.
Usec, wala naman po tayong balak magpadala ng team mula sa DMW, kaya na ng MECO?
Yes, that's right. We're in close coordination with Chairman Bello of the MECO and his team, and we're very, very thankful to the good chair. And so far, maganda ang partnership, kaya hindi ka naman kailangan magpadala pa ng augmentation.
All right.
Okay. Again, it also largely depends on the disaster management of the authorities there. At so far, maayos naman sila.
Usec Cacdac, sir, maraming salamat sa pagpapaunlak. Good morning.
Maraming salamat, Arvan, at sa inyong tagapakinig, tagapanood. God bless.
Nakausap po natin DMW OIC, Hans Cacdac.
Touching father and son story ang dapat abangan this week sa Kapuso Show na Regal Studio Presents. Bibida sa episode The My Daddy Chef, ang award-winning Sparkle Child star na si Euwenn Mikaell, kasama ang celebrity chef na si Ninong Ry. Kwento ito na mag-amang nagkalayo ang loob pero muling paglalapitin ng pagkain. Siguraduhin daw na nakahanda ang inyong mga panyo. Mapapanood na yan this Sunday, 4:15 p.m. sa Kapuso Network at Kapuso Stream.
Tinikita ng mga sasakyang hindi otorisadong dumaan sa EDSA Busway, kabilang ang ilang sasakyang mismo ng gobyerno. At live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Nasa 6 na government vehicles yung natikita ng mga tauhan ng SAIC sa kanilang operasyon. Dito po yan sa Main Avenue sa Cubao sa Quezon City. Maaga nagsagawa ng operasyon ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o SAIC laban sa mga sasakyan na hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway. Lahat na natikitan ay mga government vehicle, kabilang na ang sa PDEA, AFP, dalawang MMDA shuttle bus at dalawang barangay ambulance. Giit ng mga driver ng dalawang MMDA shuttle bus, may memorandum sila na may petsang February 20, 2024 na nagsasaad na pwede silang dumaan sa busway. Ipinakita nila ito sa SAIC pero tinikitan pa rin ng driver. Sinusubukan pa natin makakuha ang panig ng MMDA kaugnay nito. Todo paliwanag naman ng mga driver ng dalawang ambulansya ng barangay na naghatid ng pasyente sa dalawang ospital. Ang isa ay pauwi na sa Carmona, Cavite habang ang isa ay pabalik na sa Pateros.
Eh, tignan nyo naman ang sistema ng traffic sa kabila. Ay kung dito ako dadaan, ay bago ako makarating daw sa amin lugar, eh, ano na, kumbaga eh, maano na oras.
Oo. Pero sir, alam niyong bawal.
Hindi ko naman alam na bawal eh, kasi pag kami eh, naghahatid ng pasyente sa East Avenue or sa NKTI o sa Land Center, dito kasi kami nadaan eh.
Humingi po kami ng pasensya. Dahil bagong driver po ng ambulance sa barangay, wala po kaming pauwi na po kami. May tawag lang po sa barangay namin na pipikapin ngayon na ihatid. Kaya po napamadali kami, dito kami dumaan sa busway.
Samantala, Igan, nagpapatuloy ngayon yung operasyon ng SAIC dito po yan sa Main Avenue sa Cubao. At meron pa po nadagdag dyan na isang ambulansya ng barangay na pauwi naman ng Tiaong Quezon at naghatid din ng pasyente. Linawin lamang natin yung mga natikitan na barangay ambulance po dito sa operasyon ng SAIC. Ito yung mga wala ng laman na pasyente at pauwi na sila. Nung namang meron silang pasyente na ihatid pa lang sa ospital dito sa Quezon City, ay pinayagan naman silang makalusot. At meron din tayong mga nakita ng mga ambulansya dito na dumaan na merong sakay na pasyente na hindi naman natikita na tuloy-tuloy lang yung kanilang pagdaan dito sa EDSA busway. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Magkakaroon ng road reblocking at road repair sa ilang bahagi ng Roxas Boulevard. Update tayo sa sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Bam, good morning!
Maris, good morning! Abiso sa mga motorista na lumalakbay dito sa Roxas Boulevard, lalo na yung bumibiyahe sa gabi. Magsasagawa ang DPWH ng mga road repair dito sa ilang bahagi ng Roxas Boulevard.
Sinimulan na ang paghahanda para sa isasagawang road repair works sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Sa bahaging ito na malapit sa Libertad Pumping Station, halimbawa, nagpamorningan ng ilang manggagawa para ilatag na ang mga kailangan sa gagawing reblocking. Maliban sa mga road repairs, nakatakda ring ayusin ng DPWH NCR ang south at northbound approach ng Roxas Boulevard flyover. Tatagal ito mula bukas hanggang katapusan ng Abril. Sasailalim din sa road repair ang ilang bahagi ng northbound lanes ng Roxas Boulevard. Nakatakda ito matapos sa loob ng 150 calendar days dahil sa gabi lang ito tatrabahuin para di makadulot o makalala ng traffic lalo na pag rush hour. Kabilang sa mga gagawing repair work ang concreting, reblocking, asphalt overlay at paglagay ng thermoplastic pavements. Mari sa mga oras na ito, magkabilang lanes ng Roxas Boulevard malapit dito sa may Libertad Pumping Station ay very light ang daloy ng trapiko. Ito ang unang balita mula rito sa Roxas Boulevard. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sinuspende ng Department of Agriculture ang pag-issue ng clearance para sa pag-aangkat ng ilang isda sa bansa. Iniimbestigahan ngayon ng DA ang umano'y pagpupuslit ng galunggong, bonito at mackerel sa mga palengke. Maituturing daw na illegal yan kung ang importation ay para sa delata, processing o sa institutional buyers. Ayon sa DA, bumuo na sila ng enforcement team para habulin at parusahan ang mga nasa likod ng illegal na pagpupuslit ng mga isda sa mga palengke.
Mga taga-palengke, wala namang kasalanan yan eh. Sa totoo lang, eh, ang kasalanan niya yung nagpapasok eh. At nagda-divert eh. Kawawa yung maliliit sa palengke dahil fishing season naman ng mga small, municipal at commercial from March to hanggang June yan. So, prices should be stable.
Bigong makapasok sa 2024 Paris Olympics si Tokyo Olympic gold medalist at Pinay weightlifter na si Hidilyn Diaz. Hindi nakamit ni Diaz ang kailangang puntos sa 59 kg weightlifting category sa qualification rounds ng 2024 IWF World Cup. Dagdag naman sa listahan ng pambato ng Pilipinas para sa Paris Olympics ang Pinay weightlifter na si Elreen Ando. Pinataob ni Ando si Diaz sa parehong weight category. Si Ando na ay ikasyam na Pilipino na lalaban para sa Paris Olympics.
Naharap sa reklamong slight at serious illegal detention ang ilang empleyado ng isang pribadong ospital sa Valenzuela matapos hindi palabasin umano ang kaanak ng ilan nilang pasyente. Kwento ng isa sa mga nagrereklamo na si Rochelle, pinayagan naman ng ospital na mailabas ang labi ng kanyang asawa pero hindi raw siya pinapaalis dahil hindi pa bayad ang kanilang hospital bill. Nakatakas lang daw siya gamit ang gate sa likod ng ospital makalipas ang 3 araw.
Sabi naman ni John, isa pang nagrereklamo, ipinauwi na rin ang bangkay ng kanyang asawa kapalit na maiiwan sa ospital ang kanyang kapatid. Hinarang pa raw ang kanyang kapatid na lalabas sana para bumili ng pagkain. Dinala rin siya sa opisina ng safety officer kung saan nanatili siya roon ng 4 na oras. Sabi ng lokal na pamahalaan, bukod sa naisampa ng reklamo, may isa pang posibleng nilabag ang mga tauhan ng ospital.
Hiningan pa ng pera bago po tanggapin sa emergency room. So yun pa lang is a violation of Republic Act 10932 or ang Anti-Hospital Deposit Law. Naintindihan ko po na negosyante sila. Kaya ho, meron naman tayong mga measures tulad po ng ibang private hospital wherein ang cadaver hindi rini-release, ang death certificate hindi rini-release. Pero nagugulat ako, tao ang hindi rini-release, buhay na tao.
Naghain naman na ng counter affidavit ang mga taga-ospital na sinampahan ng reklamo. Anila walang illegal detention dahil wala naman daw elemento ng pagkakakulong o pagkandado. Itinanggi rin nilang pinigilang lumabas sa gusali ng ospital ang nagrereklamo. Base sa batas, bawal ang pagkulong ng mga ospital sa mga pasyenteng hindi makakabayad ng bill. Kung mapatunayang may sala ang ospital, may multa itong 50,000 pesos o makukulong naman ang hospital staff ng hanggang 6 na buwan. Para kay Valenzuela Mayor Wes Gatchalian, kulang pa ito kaya bubuo raw sila ng ordinansa na mas matindi ang parusa.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.